Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, at ngayon ay mayroon kaming ilang kapanapanabik, puno ng bituin na balita para sa iyo. Kilala mo siya mula sa kanyang hindi kapanipaniwalang musika at pag-arte, at ngayon, si Maris Racal ay muling gumagawa ng mga wave sa kanyang bagong pelikula na Sunshine, pero guess what? Nagsagawa lang siya ng espesyal na advance screening kasama ang mga kaibigan at kasamahan bago ang opisyal na pagpapalabas nito sa Pilipinas. Medyo cool, tama? Sumisid tayo sa lahat ng mga eksklusibong detalye. Kaya, kung hindi ka pamilyar kay Maris Racal, talagang pinapatay niya ito sa mundo ng entertainment kamakailan. Mula sa kanyang mga viral na kanta hanggang sa mga acting role na nakakaakit sa iyong puso, talagang ipinapakita niya sa amin ang kanyang hanay. Ngunit ang kanyang pinakabagong proyekto, Sunshine, ay isang bagay na hindi mapigilan ng mga tagahanga na pag-usapan. Kamakailan lang, nagsagawa ng private advance screening si Maris para sa kanyang mga kaibigan at kasamahan na nagbigay sa kanila ng unang pagtingin sa kanyang bagong pelikula. Ito ay isang sobrang kapanapanabik na sandali para sa aktres, at tila ang buzz sa paligid ng pelikulang ito ay lumalaki lamang. At ang pinakamagandang bahagi, hindi lang itinago ni Maris ang espesyal na screening na ito sa kanyang sarili, inimbitahan niya ang isang grupo ng kanyang malalapit na kaibigan at kasamahan na samahan siya sa pagdiriwang. It was an intimate affair, with the likes of fellow actors, influencers, and some major showbiz personalities showing up to support. I mean, can you imagine the star-studded crowd? And of course, si Maris was glowing as always, beaming with pride over the film that she's poured her heart into. At alam mo, nakakakuha kami ng ilang sneak peeks mula sa kaganapan, salamat sa social media. Ibinahagi ni Maris ang kanyang kasabikan online, at malinaw na talagang natutuwa ang mga tagahanga para sa isang ito. Tignan ang mga reaksyong ito. Ang lahat ay sobrang hype para sa opisyal na pagpapalabas, at lubos kong naiintindihan kung bakit. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa Sunshine mismo. Ang pelikulang ito ay mukhang magiging isang tunay na emosyonal na roller coaster. Ang balangkas ay umiikot sa mga tema ng pag-ibig, pamilya, at personal na pag-unlad, mga bagay na maaaring maiugnay ng lahat sa isang paraan o iba pa. Ito ang uri ng pelikula na nag-iwan sa iyo ng pag-isip ng matagal pagkatapos ng pag-roll ng mga kredito. At sa pangunguna ni Maris, alam mong magiging di malilimutang pagganap ito. Ang mga tagahanga niya ay nasasabik na kung gaano natural at taos puso ang kanyang pagganap sa pelikula. Kaya, handa ka na bang makita ang Sunshine para sa iyong sarili? Markahan ang iyong mga kalendaryo dahil ang pelikulang ito ay nakatakdang opisyal na mapalabas sa Pilipinas sa lalong madaling panahon at hindi mo ito gustong palampasin. Kung nasasabik ka tulad ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na yon para manatiling updated sa lahat ng bagay na sina Maris Racal at Sunshine.
At hey, mag-drop ng komento sa ibaba na nagpapaalam sa akin kung nagpaplano kang panoorin ang pelikula sa araw ng pagpapalabas. Mag-chat tayo tungkol sa kung ano ang pinakanasasabik mong makita sa Sunshine.